Magandang magandang hapon mga bossing. Alright, magagabi na. O, magandang gabi sa inyo mga bossing. Yan. Ito yung puzzle na matagal na natin ipinost. Ngayon lang natin bibigyan ng solusyon. May mga ilang nag-comment. Okay. Kung mapapansin, merong tatlong dama ang pula. Yan. Yan. Samantalang ang itim, merong isang dama nasa dulo. Tapos dalawang piyon. Okay? Kasi itong ano, mga piyon ng itim, dito dadama sa ilalim. Pag nakaabot sila dyan. Katulad nitong isa, dama na siya. Eh, ang tanong, unang sulong itong ano, pula. Talunin yung itim. Yan. Kasi marami nagsasabi na pagka nakuha ng gitna ang center, ay tabla na, ano. Depende. Depende sa sitwasyon. Pero sa ganyang posisyon, formada, ayon dun sa ano, aking na research, na panood, matatalo pa ang itim. Yan. Unang sulong ang pula, mga bossing. <clears throat> Kaya ngayon, ating ano, bibigyan ng solusyon. Kung matatalo nga ba natin. Okay. Unang tira mo dyan, sa pula, dito ka. Yan. Bahala ng yung itim kung saan siya titira. Saan kaya? Ano kaya ang pwede niyang itira dyan? Pag dito tumira ang ano, ang itim, talo na agad mga bossing. Bakit? Papakain mo tong dama mo na nasa dulo. Yan. Pagkain niya, kakain ka naman ng dalawa. Isasagad mo sa dulo. Oh. Ngayon, itong dama niya, wala nang magawa. Titira lang kahit saan. Kakainin lang siya, talo siya. Okay? Number 1. Number 2 na. Pangalawa, halimbawa, dito naman siya nagbigay. Dito naman siya nagpakain. O, dito mo lang ibabagsak. Dito niya lang ibabagsak. Yan. Pag tinira niya pa yung isang ano, piyon, ay ganito lang gagawin. Papakain yan. Ubos. Talo mga bossing. Okay. Eh paano kung hindi yun ang itira? Paano kung hindi iyan? Hindi naman siya pwede dito, dito o dito. Kasi papakain to, di ba? Paano kung dito ilagay? Yan. O di kaya doon. O, pwede yan eh. Okay, lagay natin halimbawa. Halimbawa dito. Pepesto ka lang dito. Yan.
Hindi ulit niya maibalik dito. Kasi papakain mo lang yan. O dito, kaya dito lang siya titira sa mga parting ito. Dito, dito. Yan. Saan niya kaya ilalagay? Kasi pag dito niya ilalagay yan, matatalo agad siya, tatakpan to eh. Yan o. Ah, dito lang titira, di ba? Kasi susubuan mo yan dyan. Siyempre, alisin niya. Papakain mo. Pakain mo. Tatalo. Okay? Kaya hindi yan sisingit dyan. Hindi papasok yan dyan. Malamang, dito siya tumira, dito, o kaya dito. Eh, paano kung dito? Yan. Di, sasayangin mo dyan. Oh. <clears throat> Sasayangin mo. Siguruhin mo. Pag siguro, aalisin, siyempre. Aalisin yan eh. Pag dito nilagay, inalis, ba, nilagay dito, sinagad, talo, papakain to, papakain to, kain. Okay, talo yun. Paano kung hindi sinagad? Dito lang. Sayangin mo naman dito. Pag inalis niya dito, talo, papakain. Okay? Pag dito niya nilagay, o dito, tututukan yan dito. O. Siyempre, dito ka, o kaya isasagad mo, no? Pagka dito ka, ay, hindi pala pwede dyan. Halimbawa, dito ka, huli ka, ayan, oh. Pakain. Oh. Daming huli niyan. Kahit isagad mo eh, yun pa rin ang resulta eh. Oh. Yan oh. Alright, di ba? Balik natin. Ang ginawa dito. Siyempre, atras siya, no? Talo na pala yun. Ayun lang tira, oh. Wala na. Balik natin sa posisyon. Iba naman ang gagawin. Basta unang sulong ang pula. Sa ganyang posisyon, may pag-asa ang pula na manalo. Tira dito. Paano kung isinagad doon? Yan. Okay, kapag dito tumira mga bossing, unang tira ang pula, di ba? Dito tayo. Pag dito niya nilagay, ang gagawin mo ay sasayangin mo doon. Okay. Ngayon, pag hinila niya dito sa dulo, ayun, talo siya. Kasi papakain mo to, papakain mo to, kain ka dalawa sagad sa dulo, yan. Para wala siyang tira. Kakainin mo lang. Okay, saan pa kaya ang pwede niyang itira dito?
Unang tira ang pula. Okay. Saan siya mga bossing? Palagay nyo. Ito, pinakita na natin to, di ba? Oh, papakain mo lang yun eh. Oh. Okay. Talo. Paano kung dito nilagay? Pagtira mo dyan, nilagay dito. Dito, tapos sasayangin mo. Umilag eh. Paano kung dito lang, ano? Oh, hindi siya pwede dito eh. Hindi siya pwede dito. Kasi may pakain dito. Yan o, ubos. Hindi rin siya pwede dyan. Pag dito naman, ubos pa rin. Papakain mo. Mababantayan siya dyan. Okay, balik natin. <clears throat> Balik natin ang pormada. Tumira tayo dito, nilagay niya sa dulo. Sinayang mo, siniguro mo. Pag dito siya, pepesto ka naman dito. Yan, pesto ka dito. So may chance siya na ibigay yung mga piyon na yan, no? Pwede. Mahuli naman. Pag binigay niya man yan, pinakain niya mga piyon, 3 versus 1, ay kaya namang hulihin yan. Okay? Paano kung hindi ibinigay? Ang saan lang siya pwedeng tumira, hindi siya pwede dyan. Hindi siya pwede dyan, no? Kasi may mga lansi. Pag dito naman, lansi pa rin. So, isasagad niya sa dulo. Pag sagad sa dulo, ito naman ang gagawin. Pwede siyang ano dito eh. Pwede dito. O, para mayroong pakain dito. Ngayon, pag inalis niya yan, ay papakain to. Papakain. Yan. Tapos, babagsak lang dito. Titira yon. Titira ka naman. Titira yon. I-eskwala. Eskwalado, mga bossing. Okay. Yan lang yung ano, solusyon dito sa ending game na <clears throat> nagmistulang puzzle, mga bossing. Yan o. Pwedeng mangyari yan sa mga labanan, ending game na labanan. Yan. Sa iba, tabla na, nakuha na yung center eh. Yan, mayroong ganun eh. Tingnan nyo muna. Baka pwede pa naman. Sineshare natin to para ano, magkaroon tayo ng idea, no. Sayang kasi yung panalo, yung pwede ka pang manalo eh, sayang. Lalo kung tournament, naghahabol ka ng puntos. O kaya, ano kayo, nagma-money game yan.
Yan lang mga bossing, comment nyo na lang. Baka may nakikita pa kayong tira sa itim para siya ay makatabla. Okay? Palitan lang ng idea mga bossing. Yun lang naman ang akin dito sa larong dama.